Hi guys, magluluto naman ako ng sinigang na hipon. Tinanggalan ko na yan ng ulo dahil nga hindi fresh.
So ayan, maglalagay ako ng spinach. So sa Pilipinas, hindi man to nakakain. Ang dami nito sa aming taniman ng mga mais. And then mayroong violet. Ayan oh. So first time ko maglalagay nito. Kung masarap ba, no? Ayan. Hugasan muna natin siya kasi marumi yung kanyang mga tangkay. Kain ko tong sibuyas, kalahati lang ilalagay ko. Sobrang laki ng kamatis nila dito, so kalahati lang ilalagay ko. Ginamit ko na ang kalahati nito. So first time kong gumamit ng ganitong pampaasim. So natural lang talaga yung pampaasim na ilalagay ko. Lagay na natin itong labanos. And then itong longta. So ayan, okay na yan. I-add ko na itong hipon. Then ilagay na natin itong siling haba. So mag-a-add ako ng paminta. Titikman ko ang lasa kung okay na. So, <clears throat> mag-a-add na lang ako ng patis. Ayan. Tansyahan lang guys. So, ayan na siya. Kumukulo-kulo na talaga siya. So, i-add ko na dyan ang spinach. So, first time ko talaga maglagay ng spinach ngayon sa sinigang. Takpan muna natin guys. Good luck na lang talaga, no, kung masarap pa talaga siya sa sinigang. So, for the first time, makakain ako ng kudya pa. Ay, actually, pangalawang beses pala itong nakatikim ng ganyang gulay, no? So, kumain kami sa Pansitan Restaurant. So, pangalawang beses ko lang itong matikman. Ayan.
So, enough na yan guys. Ma-overcook yung ating hipon. Then, i-half cook lang natin yung spinach. Tikman ko nga kung masarap. Ay, yummers. So, that's it guys. Thank you for watching. See you on my next video. Yan, yung aking sinigang with this spinach. Mukha naman siyang masarap.